So ito ang lumang design ng solar panel structure natin. Yan. So naka-fix siya. Yan, naka-fix yan. Hello po, good morning. So nandito na nga tayo ngayon. Uh, natapos na natin yung uh, revision para sa innovation natin ng uh, solar uh, structural uh, ano na, uh, anong tawag dito? Uh, structural uh, uh, body nila. So ito yung pagkakapitan natin ng ano ng solar panel. So this is uh, for instructional. Yan, so ito yung paglalagayan ng ano ng slider, di ba? So yung nakapaganon. Tapos uh, dito naman ikakabit yung ating slider. So yan, uh, pusog na yan. So ngayon ang ginawa natin, uh, kasi yung unang design natin is nakafix siya. So ang mapapansin niyo is marami siyang uh, tornilyo. Ito, may tornilyo siya. Yan. So ito may tornilyo, then may slot dito. Yan. Then ito another is tornilyo na naman. Then may slot siya. So ibig sabihin, ito ay pwedeng ibaba. Then ito is pwedeng uh, iusog. So pwedeng hanggang dito, halimbawa. So try natin. Yan. So pag binaba mo yan, yan. So bababa siya doon. Yan. So magiging ganito ang itsura niya. Then pagtataas, so ganun. Tapos ilalak lang natin ng ano, ng nut. Then yan, kukunin na natin yung elevation ng panel natin. So kasi meron siyang uh, ten degrees, fifteen degrees, twenty degrees, thirty degrees na elevation. Kung ano ang desire na angle na kukunin natin para sa ating panel. Then so ito yung gagalaw. So, ito yung ano niya, ito yung movable parts niya. So yeah, uh, hindi siya nakafix dito para uh, gagalaw pa, magtitilt pa rin siya. So ito yung nagawa natin. So yan, tapos na. So yun lang.
Then, ito na yung finished product na ginawa nating uh, bagong design. Yan. So, na-adjust na yan yung height niya, yung angle. Yan. Dahil sa mga movable uh, uh, connection na yan. Yan.